Ayan guys, andito kami ngayon sa tabing dagat. Ayan o. Namimiss ko na guys ang ano ba, yung pangilaw. Matagal-tagal na kami guys na hindi nangingilaw. Kaya namimiss ko ang pangilaw ngayon. Pati na rin ang pag-ulam ng mga kalintugas, mga karas-karas, katang, ayan, lahat-lahat na ng mga nahuhuli namin sa pangilaw ay namimiss ko ng iulam. Doon na tawag! Tawag! Ayan guys, oh, malaki pa ang dagat. Ayan. Oh. Alam nyo ba guys na iyon, yan, nakaupo na yan. Yan ay si Ate Marisa. Ayan, oh. Ayan, nakasama din namin. Ayan, eh, matagal na nagpaplano dito noon pa na magbakasyon at ngayon lang siya natuloy. Ayan, oh. Ah, di ba ang ganda ng view guys? Ayan, isa sa 4 Marias.
Ang pag-ibig, darating din ang panahon, mahal. Babalik ka rin sa piling ko. Hindi ko na alam.
<laughs>
Dali.
Sana'y mapatawad mo. Ano pagkasunod? <laughs> Minsan pa, minsan pa, sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Darating ang panahon, mahal.
Yan, ang ganda ng view. View ang ating nandito eh.
Masilat ka, maano ka?
Babalik ka rin sa piling ko. Ano pagkasunod? <laughs>
Na, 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 la, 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 la.
La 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 la.
Ikot natin doon.
La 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 la.
Alapit ko't may muse.
Minsan pa.
Ang ganda ng mukha, oh.
Minsan pa.
<laughs> Sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Darating ang panahon, mahal. Babalik ka rin sa piling ko.
Ano pa?
Ano ba ito?
Nagkalalamog.
Ang ganda niya, guys. Ang ganda.
Ayan guys, oh. Alam nyo ba na siya ay senior citizen na? Pero tingnan nyo naman ang kanyang face. Talagang napakabata pa niyang tingnan kung ikukumpara sa amin na kami ay wala pang, hindi pa kami senior, pero kami ay mukhang mga senior na. Samantalang siya, senior citizen na. Senior citizen na siya pero siya ay mukhang batang-bata pa. Siguro ganyan talaga kapag walang problema, mga nakatira sa <laughs> syudad. Hindi tumatanda, hindi katulad namin na andito sa probinsya, bukod sa probinsya ay kami ay mga problemadong tao sapagkat kami na yung nanay, kami pa yung tatay. Ayan oh. Oh. <laughs> Bakit?
Na, yan naman ilang minutes. Pwede lang sa'yo.
Ah, sige na guys, kami ay magpapaalam na, bye-bye na. At magandang hapon na lamang sa inyong lahat at paki-subscribe naman kami guys sa aming YouTube channel. Ayan, maraming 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 salamat sa inyong lahat.
Napagtinginan pala tayo.